Hello guys! Good day! <laughs> Hindi naman masabi yung good morning or afternoon.
Afternoon!
Yeah.
Afternoon na mafoggy.
Yeah, today is March fifteenth. Saturday, lakad namin for today is Chantilly, Virginia sa Smithsonian Air and Space Museum. So, na-visit na namin yung sa Washington, D C. This time sa Chantilly, Virginia naman, which is, sabi nila is, or well, actually nakita namin sa mga photos and videos, larger talaga siya, mas malaki. Nandun yung sikat na uh, decommissioned na air uh, shuttle or space shuttle na ano, na last, yeah, Discovery.
Discovery.
So, to road trip muna, papagas muna sa Costco and then tuloy tayo sa Chantilly. So again, welcome to Team Perez Vlogs. Please like and subscribe. And tara, let's go! At eto na nga guys, nagbabalita. <clears throat> Ito na yung ano, Air and Space Museum.
Babalik na. Ito na kami.
So three twenty na kami nakarating, hanggang five thirty lang to. Tignan natin kung anong magagawa natin dito guys. So eto na kami. I'll see you inside. Ito na, nasa loob na kami guys. Pasensya na sa boses, may ubot sipon. So syempre kakapasok C R agad. So ito yung C R nila. Ito na, imimit na natin yung magandang babae.
Hindi na natin yan mapapanood. Next time na lang.
Yeah.
Sayang sana.
Yep.
Until ano lang oh.
Yung, mayroon silang four ten. Tsaka yung The Blue Angels.
Pero wala na tayong time. Magsasara ng five thirty.
Yeah. Yep. So, let's go.
Uh, no, we spent too much time here. By the time we get home, it'll be the day will be done.
Wow, ayan guys yung ano, space shuttle. Man, this is so cool.
I love the love over there.
Man,
All right. Can I ride my bike in the tennis?
so amazing. Saan tayo punta guys? Sa inyong space shuttle.
Mas gusto ko to kaysa dun sa isa. Kasi ano, makikita mo talaga ng malapitan ng buo siya.
Yeah.
Ah, tuloy yung... Ano ang tawag sa airplane na gano'n?
Ayun yung ano, yung jet ng X-Men.
Ha? Bomber.
Yung jet ng X-Men, no? Yung tananananan.
Ayun na. Tingnan mo yung mga bomba niya. Ay, tingnan mo.
Uy, videoan nyo na.
Yeah.
Daming bomba.
Yeah, I know, right? So freaking amazing. This is modern military. Hmm.
Ay, Siya, mami. Ayun, Dad, oh. Ayun yung modern na
Yung, yeah, nasan yan?
pixelated. Ayun, oh, laki nung missile, oh.
Hmm.
Kita mo yun, Dad?
Yeah.
Ito yung ano eh. Yung hangar ko sa G T A five, naalala mo.
Oo, ganito siya, di ba?
Kanina, pinapanood na lang natin yung
Kaya nga eh. Ngayon, nandito na tayo.
Oh, Dad, nakapakita.
Ooh.
Si mami kung eating water.
Amazing.
Aviation.
Si Mami. Ang layo na ni Mami. Ito na yung jet ng X-Men, guys.
Ayun, tingnan mo, diba? Yung spike, yung spike niya sa dulo.
Tananananan, tananananan, tananananan. Ah, damn, look at those planes. So amazing.
Doon tayo, Dad, oh. Diyan, doon tayo. Sa mga nilalaro ko. Hmm. Sino mga shiny ng ano?
Blue Angels, the newest flight demonstration squadrons.
Grabe, guys. Napakalaki niya.
The Blue Angels have one
Parts nila.
Ganito kalaki, guys.
smaller than any other aircraft having the team's history.
Tapos nakasabit yung mga ano, yung mga airplanes. Oh.
Ayun na. Malapit.
Ito yung flight simulator or office.
Mm.
Flight simulator ba eh?
Anti-submarine helicopter siya, Dad.
Anti-submarine. Ah.
Drone.
Yeah, drone.
<laughs> Cut here for Emergency rescue. Wow.
Hits the plane and ripples it along. John's off
Dan, there were five.
May ganitong ano din, tawag dito. Nilalaro ko game dati, yung Halo.
Hindi.
Yung may D L C siya, yung pwede kang mag-walk sa museum pag kailangan mo ng things. Holy crap. Yung
Ito na yung space shuttle, guys. So, nakapark lang siya dito.
one scale model nila, no?
So guys, dito kami sa Chantilly, sa Stephen R D Hazy um, Air and Space Museum, Smithsonian Air and Space Museum. Kapag lover ka ng mga airspace um, product, mga airplanes, punta kayo dito. Ganda. Ganda.
Pati lagi na.
Mami, tignan mo
So yun nga guys, pauwi na kami. Medyo bitin, pero nakabili pa rin kami ng souvenirs. Medyo bitin kasi anong oras na kami nakarating. Hanggang five thirty lang to. Eh, ano na, magpa five thirty na. So, alis na kami. Balik na lang kami ulit, di ba? So, let's go. Uwi na. Next destination natin saan? Golden Corral. Yeah, kainan na. Thank you. Hello guys! So, yun na nga. Pupunta kami dito sa Golden Corral. Tingnan nyo naman guys. Golden Corral. Ah, buffet yan. So, kain muna. Napagod sa paglalakad. Yung baby namin, oh. Pagod na pagod. <laughs> See ya guys!
Golden Corral in the house. The best buffet in town. Nag-travel pa kami mula um, sa Chantilly papunta dito sa Manassas, Virginia. Um, um,
So yun guys, tapos na yung trip namin sa Chantilly, Virginia. Um, National Air and Space Museum. At napagod kami. <laughs> So, ayan. Pero masaya. Uh, ayun, nasa C R lang si Missus Pero dito natatapusin yung vlog. Thank you sa panonood. And again, please don't forget to like and subscribe sa TeamPerezVlogs. See you sa next video. Bye!